Straight to the point.
Now, atong balik-balikan, mahigala, atong mga isgutanan robutaga. Unahon ta usa, mahigalag, balikan ta sa ni si Vicente Sotto. Kay kuyaw ning iyang plano. Charter change kini iyang plano, mga higala. Asa tong picture ni Vicente Sotto names nga niingon siya nga iya yung i-push ang charter change to correct wrongful Supreme Court impeachment ruling?
Straight to the point.
Kani oh. Sotto pushes charter change to correct wrongful Supreme Court impeachment ruling. My God. Kinsa may sakto, Sotto, ikaw may sakto.
Straight to the point.
So ang mga justices sa Supreme Court lupig nimo dong. Taga Cebu man ni, mga higala. Unya wa gani ka ka-analyze nga napildi ka dinhi sa Cebu.
Wa gaba.
Kuyawa no, unya unsa man atong itugyan ang kaugmaon sa atong nasod, di na ta motuo og Supreme Court kay anak na mi motuo nimo. Naunsa ka gud taon. Kay masakto pa man ka sa Supreme Court. Unya simbakog mabulyaso. Moingon na mga na, gibaw bitaw mo daan nga komedyante ra na si Sotto. Tuo man mo nga ang background anang komedyante ra man na. Kuyawa no? Sports lang. Unsay decision Supreme Court gi-argue bitan ninyo tarong. Mura man ni nagkaminos, mahigala, Supreme Court. Unsay decision Supreme Court atong tuuhan na ato nang girespetaran, mga sukid tigpaminaw. Pangita lang mo laing remedy. Ayaw og hulgaa ang Supreme Court. Mura mahigala gi-blackmail ang Supreme Court, my God. Saan klasiha? Way nakabadlong ini hay naman tong mga retired na kunuhay nga niingon nga mga kamao sad kunuhay. Ah, parehan man tag libro ang gibasa ani nila. Hay man mo, wa niyo badlongan ni Sotto. Mao din ni tambal, charter change ang tambal. Tungod kay wa sa kauyon sa decision Supreme Court.
Straight to the point.
Atong balik-balikan gamay, mahigala, kay peligro ning iya, mga higalang nasod sa iyang utok. Unya kung mapalpak ta, maunsa man? Maingon lang ta. Unsay gusto ni Sotto, masakto pa sa Supreme Court? O mapalpak ta, maingon, ibaw baya mo nga Eat Bulaga ra ba ng iyang kuan? Kita pa hinoy mabasol, mahigala, nito o magud mo komedyante. Now, kini man gud, mga higala, kana maklaro bitaw ngano mo kay ko kadungog ni Sotto, mahigala, nga nagyaw-yaw og maayo sa flood control project.
Straight to the point.
Abay balita in the RB nga si Sotto nagyaw-yaw aning flood control project. Billions man eh. Ang iya yung mga higala, ang impeachment yun, mga sukit paminaw, okay ra man na. Pero ug moingon ka nga anti-graft crusader ka, gukura ko ni mga kontraktor be.
Nga binilyon man eh. Ibisig tabang ko nung ibisigar habi, eh, senador ka man. O kinsa ning mga tawhana dunay korupsyon nga nahitabo kay si Bongbong Marcos may niingon, Presidente Marcos may niingon nga palpak, gumuho, guni-guni, asa man eh?
Straight to the point.
Nya karon wa siya kauyon may galas decision Supreme Court kay mas labaw pa siguro sa ihon-ahuna, labaw pa sa Supreme Court unsa kang bakuka nga nasod siyang utok.
Wa gaba.
Prangka-prangka ang pagka-istorya, mahigala, kini si Tito Sotto. Why comment about sa flood control project? Bintaha pa niya umangkon si Vico Sotto. Okay na si Vico Sotto. Ah? Ay, doon na say comment sa mga higala sa flood control. Kinato, klaro man ni ato ba? Kana na ang atong komentaryo, mga higala, objective lang ta. Okay nang umangkon niya si Vico Sotto. But kini si Tito Sotto, wa mga higalay, wa man lagi ka may kisi-kisi labot sa flood control project nga klaro man na nga dunay korupsyon na matod pa presidente na may niingon gyud nga guni-guni.
Straight to the point.
Ha? Siya man mo iniisulti gyud nga ghost projects. Ha? Nya ngano man ni magyaw-yaw siya? Oh, maklaro na to, mahigala, ang tuyo gyud. Lagot sila, mahigala, Supreme Court nga Supreme Court mo nakaingon karon nga why jurisdiction ang Senate nga ipadayon ang impeachment niining tuiga, mga sukid tigpaminaw. Suko siya, lagot sa Supreme Court. Mo na nga gusto niya dunay charter change kay wa sa kauyon. Napa may motion for reconsideration, murag blackmailing iya. Di gani usbon Supreme Court ng inyong decision, mag-charter change ta.
Wa gaba.
So unsa pasabot ani siya mo'y kinalabuan na si Sotto? Og unsa iyang gusto, mahigala, musunod ang Supreme Court niya? Asa bang utukan niya gibutang? Nga kanang Supreme Court, mga kahigalaan, vested by the power of judicial review. Naa kana, mahigala, sa atong 1987 Constitution, duna man gud mga otoridad. Gobyerno man gud ato. In every organization, para di magkagubot ang usa ka organization, duna tay mga constitution and bylaws. Mismo gani fraternity, mismo gani, mahigalang mga gamay-gagmay organization, duna may mga constitution and bylaws nga atong sundon. Otherwise magkagubot ta. Mismo gani, mahigala, ka na mga negosyante, ka na mga family nga mga dagko negosyante in the RB, duna may family constitution nga mao atong sundon. Kay lisod man kayo, ang sunod nga generasyon na ay mga maing laki, sunod nga generasyon na ay mga maing laki, mga bright, di po'y magpa-bright bright, ha? Unang giklaro diha nga duna tay konstitusyon nga mao ni nakalatag. Mo na nga atong konstitusyon klaro nga kung maghisgot ta og executive department, ang iyang trabaho pag-execute sa balaod. O maghisgot tag legislative department, ang iyang trabaho ang pag-legislate og balaod, ang pagpanday og balaod. Na maghisgot tag judiciary, ang ilang trabaho mao ang pag-interpret sa balaod.
Unya kana nga power ang pag-interpret sa balaod, tuwa na gihatag sa atong judiciary, tuwa sa Supreme Court under Article 8 sa atong 1987 Constitution. Ug di na ta mosunod ana, duna tay constitutional crisis nga mahitabo. Kay kanang decision sa Supreme Court, matod pa, mahigala, sa Civil Code under Article 8 sa atong Civil Code, mahimo siyang part na sa mga balaod, legal system, mga higala, sa Pilipinas. Nan ikaw magbabalaod, di ka mosunod anang balaod. So niya, mga higala, tanaw niya di sa kauyon Supreme Court, oh, mag-charter change. Sa klasiha, mabugo na tambal, mga sukid tigpaminaw. Sa usang uto ka na. Kuyawa, no? Di ba ilalim ka mahimo kang Justice Supreme Court, may kadaghan kang requirements. Unya di ka basta-basta nga ibutang ka dinha kung wa kay maing record sad, mga kaigalaan. Ha? Kana lang pagpasar nimo sa bar exam, nahimo kang abogado, nahimo ka mahigalang duna kay maing record, una ka maapil sa shortlist pa lang. Di pa ka ma sus kalisod. Unya kanang imo Sotto, unsa man na pagka senador? Basta magkamao ka no read, no, just know how to read and write, mao ra. Imo ikumpara na. Unsa may requirements? Unsa may qualification nga mudagan ka pagka senador? Basta kamao ka mobasa ug musuwat, okay na. Unya gusto siya may galang mulabaw Supreme Court, unsa ka ba, sports lang. Ug moingon Supreme Court, okay, motion for reconsideration sa ilang kaugalingon nga pag-interpret sa balaod, dunay mga facts baka nga wa man lang ma-appreciate, okay. We will respect the Supreme Court. Dili kay imong hulgaon i-blackmail ang Supreme Court, dili gani ninyo usbo na inyong desisyon, mag-charter change ta. Ay bang uto ka gibutang yung tao na oy. Ana kong ingon, lisod lagi dain ning komedyante mo idad-on nimo to sa seryosong trabaho. Wa ka sa Eat Bulaga, ah. Wa ka sa Eat Bulaga, Sotto, naa ta sa panarbaho sa Senado, naa ka diha. Tingali nakalimot siguro siya ba imong i-compartmentalize na nga adto ka sa Eat Bulaga, okay, komedyante ka. Pag-abot nimo sa Senate, lahi na po dito. Ayaw dad ay mo pagka-komedyante dito sa Eat Bulaga, dad-on nimo sa Senado. Pila na ba'y qualification og pagka-senador? Natural born Filipino citizen, at least 35 years old, mga kahigalaan, able to read and write, registered voter, resident of the Philippines for at least 2 years. Mora. Unya mas labaw pa ka Supreme Court, hay man mo ibutang imong utok. Ay man to mga retired kunuhay nga nagpailang mga laki, wa nyo tambagay ni Sotto?
Kuyawasan niya style, mga sukid tigpaminaw. Pareha ko na, mahigala, in every organization sa ako naging doon na mga lagda nga gisunod ba. Even sa church, doon ay mga lagda nga gisunod. Nya mo na gyud tuuhan. Ngano man magkagubot man ta. O maghisgot ka bright, daghang bright. Umi ka katuo ko sundon kay bright. Ay okay kay sundon mas bright pa adto. Kanang mga bright daghan, labi na karon may galang uso ng Google, daghang bright sa Google. Di apay Google, di apay AI. So mo na nga doon na mga lagda nga gisunod niya. Once kana sa nga kwan ato na ihatag sila mo dunay kagahuman ana. Ha? Example, ari ka may galas Catholic Church. Ari ta, example sa mga simbahan ha. Laylay simbahan doon na mga gisunod sad may galan doon naman sa mga hierarchy. Aris Catholic Church, klaro man ang hierarchy. Santo Papa, College of Cardinals, Bishops, nga nagdag Archdiocese, Diocese, parokya. Klaro na. O gani ka mahigala sa Iglesia ni Cristo, mausad. Doon na sila mga higala ang sa Catholic Church, ang headquarters to as Roma. Santo Papa mo head. Ang kining sa Iglesia ni Cristo, doon na sa local church, doon na sila ilang simbahan may gala nga, nana sila mga gipanganlan day RB nga katotoang lokal nga simbahan, lokal nga iglesia, ana po sila ilang iglesia mga higala nga medyo murag under tong uban nga mga simbahan, nantod ngadto na mahigala silang headquarters to as Manila. Nya Felix Manalo o si Manalo mahigala mao na ilang leader. O gani po ka sa Seventh-day Adventist Church, doon na po sila mahigala hierarchy. Unsa man na ila, gikan sa local church, ang local church mo report na nga to sa mission, doon na gitawag mission. Nya sunod nga hierarchy, doon na gitawag og union. Sunod doon na gitawag division. Unya sunod gitawag General Conference katong sa tibuok kalibutan na. To sa US ang ilang headquarters. So, dunay mga gisunod. Kay moingon ka may galag bisag kinsa lang kay na mga bright. Na magi mga bright dinha, labi na ron nga daghan ni Google. Doon na tay mga lagda nga gisunod. So kana example, Iglesia ni Cristo. Munang Iglesia ni Cristo doon na sa ilang doctrine, doon na sa ilang kuan, ato na sa respetaran. Umingon, mawital ko tay kaday ilaw nga. Hindi RB, ambot sa inyo day unsa man inyo. Namoy hierarchy sa diyan, depende naman gina. May Iglesia ni Cristo o block voting ta. Arita. Ano mosunod ba ilang mga tao? Doon na sila ilang kaugalingon nga mga lagda diha. Doon na ilang kaugalingong teaching. Nya mosunod sila. So dili ta mga higala, we will respect sa ilang mga leaders unsa ilang doktrina. Eh may nga block voting ang Iglesia ni Cristo. Ila man na. O gani ka sa Seventh-day Adventist, dili sa block voting pero dunay mga hisgutanan sa doctrine, ila sa da mga sukid paminaw. O gani ka sa Catholic Church, ang Santo Papa mga higala maunay pinaka head ng Santo Papa. Unsa may doctrine sa Simbahang Katoliko mga sukid paminaw kung imong tan-awon? Ang doktrina sa Simbahang Katoliko mga sukid paminaw o manghisgot kag official doctrine sa simbahan kay daghan man na tibuok kalibutan gud. Nya kadugay Simbahang Katoliko may 2,000 years ago.
Dugay na nang kagubot kung way klarong sundon nga mga lagda. Mabitanaw man, wa makauyon, sa may nitabo ana, Primero Catholic Church, paghuman wa makauyon, Martin Luther sa mas bright pa ko kontra anang kuan. Ari gawas ka. Paghimog imong kaugalingon. Ah, doon na po mo basa sa Biblia, moingon po do, di, mao na akong interpretation sayop ng ila sa Katoliko, maghimo ko kako, o di maghimo. Mao ra na. Kay once naa ka diha, mosunod ka sa doktrina, unsa may doctrine sa Simbahang Katoliko? Usa sa mga doktrina, mahigala, nga mosunod ta ang mga Katoliko ha, with due respect sa uban, kanang infallibility of the Pope. Kuyaw kay na nga doctrine. Unsa man ang infallibility of the Pope? Nga ang Santo Papa dili masayop on matters of faith and morals. Gi-qualify ha, on matters of faith and morals.
Straight to the point.
Once mo declare ng Santo Papa, mga higala, og usa ka doktrina or usa ka deklarasyon nga matters of faith and morals, dunay qualification. Kay ang Pope, mahigala, ikaw Santo Papa, ikaw may leader sa tibuok simbahan sa tibuok kalibutan, but ikaw pod ang Bishop of Rome, duha na. So ug ang Pope mosulti as Bishop of Rome, masayop siya. But kung ang Pope mosulti as leader of the Catholic Church sa tibuok kalibutan, dunay mga qualifications nga mi lingkod siya, the Pope must speak ex cathedra. Maghisgot, magdeclare og doctrine, di na masayop. Mao na ay doktrina sa mga Katoliko, we respect. Example, kanang mag-canonize og Santos. Mayon San Pedro Calungsod i-declare nga santo na. Before, mga higala, i-declare og santos sa San Pedro Calungsod, daghan na agian. Niagi na pagkabiato, una pa, mahigala, i-canonize as santos. Karon ang bag-o ron kinsa man? Teofilo Camomot. Hangtod ron wa pa gyud madeklara nga santos. Ngano man dunay mga doctors, dunay mga investigators ang simbahan nga ipada diha. Mo investigate na, mga higalag, taman sa ginhawa. Una na na moingon na biato na si Teofilo Camomot. Magpaabot na tag pila ka tuig, namatay na nato si Cardinal Vidal. No retire na si Bishop Palma, wa pa ma-declare nga santos na si Teofilo Camomot. Ngano man daghay giagian nga investigation. Inig-ingon Santo Papa atong i-declare nga santos na si Camomot. Ang tanang Katoliko mutuo nga because the Pope is infallible. Unsa may mga requirements? Ang Pope mulingkod siya ex cathedra. Meaning, milingkod siya sa lingkuranan ni St. Peter. Dito mo ko ng Rome, kita mo ko na dito sa actual nga kwan gyud naa dito. Mo declare siya og matters on faith and morals. Musulti siya as leader of the Catholic Church, as leader of the Universal Church. Mo declare sa doctrine, mo declare siya may kini akong i-canonize, santos na. Wa na'y musupak nga Katoliko ana.
Straight to the point.
Dili kami ingon San Pedro Calungsod declare na santos na. Ikaw Katoliko ka, dili sayop ang Santo Papa.
Straight to the point.
Di na pwede. Ngano man dunay gitawag infallibility of the Pope.
Before na may galami decide ang Santo Papa na daghang mga investigation nga gagian. Pag-declare Santo Papa, Santos na si San Pedro Calungsod. Way Katoliko musupak. Musupak ka gani, di paghimog imo. Ako nang example simbahan ha. Sa simbahan ang example, mao po na diri sa atong panggobyerno. Ang Supreme Court, bisag pag moingon ka, sayop ang Supreme Court mo ni mauna. Once mosulti ng Supreme Court, doctrine na na. Once mosulti ng Supreme Court, mao na kana. Di kay maghimo kag imong kaugalingon. O, muna ako example sa Catholic Church. Di ka kauyon kay, sayop Santo Papa di mao. O di paghimog imo gawas sa Catholic Church, paghimog imo. O, Vicente Sotto. Doctrine na pagsulti sa Supreme Court, mao na na. Mo form part siya sa legal system sa Pilipinas, Article 8 sa atong Civil Code. Mao na na. Kung di ka kauyon na nagkuha ni pahawa sa Pilipinas. Mawa na kadaot lagi mahigala mo na makaingon lang ka nga bida, no? Makaingon lang kag niabot mo Senado iyang tatong banaon na naba ka sa Senado o nasa Eat Bulaga. Himo na hinuong katawanan kung butan tan-awon mahigala murag makaingon kag mula Batanes hanggang Jolo, saan ka man sa panig ng mundo, isang libot, isang tuwa, buong bansa. Eat Bulaga. Pasensya lang mo sa kong tingog mahigala. May ito, komedyante, nabutang dito. Us, nidaog pa si Willie Revillame. Magkuntis ang Eat Bulaga dito mahigala kang wawawi. Basig maingon nga, mula Batanes hanggang Jolo, mutubag po, wawawi, mayo gani kay napilde.